Alright mga butingting, so araw ng linggo, no. Yan, meron tayong binubutingting dito, isang lababo. So problema niya, ayun, bumabaha yung ilalim. Dahil dito sa lababo na to, yung tubig hindi mapupundo dito, naiipon dito yung tubig. Kaya yun, umaapaw dito, bumabagsak dyan sa baba. So ang gawin natin, i-repair natin. So ang gawin natin dito, hiwaan natin ng grinder dito. Ayan, pag ganito. Pagkatapos, ilubog natin to. So yun po ang ating gagawin mga kabutingting. Okay. So sungkitin lang natin ng kutsilyo. Ayan. Ayan. Tapos sikwatin din ilalim. Ayan mga kabutingting, oh. Yun. Ayan, oh. Dito na lang banda. Yun. Ayun, oh. Baklas na agad, ah. Gagrinder tayo dito. Paikot dyan. Okay. Sobrang alikabok talaga. Yun, oh. Pagkatapos natin yung lagari, ayan na. Mga kabutingting, oh, sinilsil ko lang. Ayun, inipon ko dito. So, sukat na natin yung ating lababo. Ito. <clears throat> Tingnan natin kung sakto ba. Ang ganda yun. Parang sinukat mga kabutingting. Yan, oh. Isang salpakan lang. Oh. Diba? Diin mo lang konti dito. Oh, yan. Imposible na kung bumabaha pa to dito mga kabutingting. Oh. Pagkatapon ng tubig dito, pag mayroon tubig sa ibabaw ng simento, babagsak na siya dito. Ganun lang kadali ang paggawa sa ganyang lababo mga kabutingting. Ang gawin natin dito, epoxy ang ating gagamitin. Marine epoxy sa paligid na yan. So yun lang mga kabutingting. Share ko lang sa inyo, no. Ganun lang kadali.
So marami tayong i-repair na lababo, siguro mga 3 piraso to. So ilulubog natin para mawala na yung pagbaha dito sa kanilang mga lababo. So yun lang.